Hello mga guys! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my YouTube and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking lahat ng mga video. Andito kami ngayon sa Barangay San Roque, Estancia, Iloilo. Ang gagawin namin for today ay mangunguha ng butigis. Ayan o, tingnan nyo guys, oh, wow, wow <laughs> naman. Lapo shock. Hanggang kutiba. Kahit kutiba mamaya, kakagatin ko, ubusin ko talaga, walang matitira.
Kabalo ka man sina mag-ano, King.
Ni oh. Pag pumuswak daw, pag ano, pag ang tawag nito, pag ang tawag nito, parang nagdura ba ng ano, ng tubig. <laughs> Yun, yung shells na yun. Yan. Ayun. <laughs> Ayan guys, oh, ayan oh, ayan. Alaan daw pag sa Tagalog. Yan ang kinukuha namin para may pang-ulam kami. Kasi ang mahal ng isda sa palengke. Nako. Biruin mo naman 100, tapos isang kainan lang. Nako, hindi ko nga. Ano?
Nakatapakan ko ng gani, oh.
<clears throat> Ay. Yan, kahit ganituhin mo lang siya guys, oh. Ayan, makita mo yan. Ayan, minsan mayroon din yan. Pero minsan, pag ginanon mo yun, oh. Yan, yan. Yan. Ito yung punong ng Barangay San Roque. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kasama, oh, guys, oh, ayan. Oh. Ganito ang pamumuhay dito sa probinsya. Kaya hello dyan sa mga OFW. Kung sino man nakarelate dito. <laughs> Ay, yan, ito ang buhay siguro. Pag malapit kayo dito, ang naka-experience ng ganitong ginagawa, ano tawag nito? <laughs> Mamimiss nyo to. <laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
Oh, ano nangyari? <laughs> Oh, ano nangyari? <laughs> Ano ba yan? Gwapo ah. <laughs> Maghalong. <laughs> Oh, hinay-hinay lang. Magpulo pa mag-anam bala oh.
Kag hindi sa wala.
Paligo lang karon ah. Huluman mo lang karon dasan.
Bukas na mabulit mo karon kay.
Ganito talaga ang pamumuhay ng mga mahihirap eh.
Oh, tayo gilis ko tani. Tana gilis ko anong chino.
O, ayan. Pag wala ka talaga pambili ng ulam, mapursige ka talaga na <laughs> pumunta dito <laughs> na malapit sa, ano tawag <laughs> malapit sa dagat. Yan. Uy, ano ba yan? O, sige.
Dara ng madakta.
Bawal daw umingay. Magano na lang tayo. Ganito na lang.
Hindi ka da maglusong sa dalom-dalom. Bilat mo kita karon ka kuha na lang bala sang kamot mo.
Bilat mo kita. <laughs>
Gusto ko na gani ako no, di isa ka nakahakot.
Wow. Yan. Ito. Panghudhod. Tawag sila panghudhod. Subscribe my YouTube channel, mga guys. Hello. Ito ang gawain ng mga probinsyana. May perfume ka pa nga dala nga. Ah. Hindi pa. Testing lang. Ito ang buhay ng probinsyana. Probinsyano. Okay. Hello mga guys! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my YouTube and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking lahat ng mga